Hello po mga katropang pogi, ang video po natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng gold-plated na ngipin. Dahil narinig ko kasi nakakadagdag daw ng kapogian yung gold-plated yung ngipin. So, unang-una, ang kailangan lang natin is meron tayong ganitong chocolate. Ayan. Eto, to. Yan, yan. Diba? Gold yan. Gold. O, babalatan natin ngayon yan. Balatan natin. Kuha natin laman. Siyempre, kakainin natin. Sarap. Ayan. Ubos na yung chocolate sa bibig nyo. Wala na. Ah, wala na. Kunin mo to. Lagyan mo sa ngipin mo. Ayan. Oh, gold na. Ayusin nyo lang mabuti yung kakalagay, oh. Di ba? Pogi. Gold. Pwede, kung gusto mo naman, pwede. Ah, pati yung baba, lagyan mo. Ah, gold na. Ngayon, tuturo natin to kay Totski. Gagawin din natin gold yung ngipin niya. Ski! Ski! Gusto mo maging gold-plated din yung ngipin mo? Uy!
Ako nga, ilubay-lubayan mo ako, Raymond, ano?
Sige na, tuturuan kita paano maging gold. Tinan mo, paano maging gold-plated yung ngipin ko.
May ginagawa ako rin. Nakita mo, ang dami kong puti. Hindi eh.
Ayaw mo?
Ayoko.
Ayaw mo talaga?
Ayoko nga.
Sige na. Mayag ka na. Ayaw ba? Ang ganda, oh. Bagay rin sa'yo yan. Pero sa akin bagay.
Ayoko nga.
Ha?
Ang kulit-kulit mo. <laughs> Ayoko. Ayoko nga.
<laughs> Ayaw mo? O sige.
Parang naman bata.
Mm.